Dito ako ngayon sa may loob ng Marcelo Green Village para mag-pick up na itong booking na nakuha ko kay Lalamove. Matutuwa lang ako kasi doon sa pagpasok ko kanina sa may entrance ng Marcelo Green Village ay napansin ng gwardiya yung sticker natin na nakakabit. Tapos nakita niya na may kamerang nakakabit sa ating helmet. So tinanong tayo ni kapatid nating SG kung nagba-vlog ba tayo. Sabi ko, very light. So ayun, nanghingi siya ng sticker natin. Tapos tinanong niya sa atin kung naka-live ako. Sabi ko hindi kasi nagda-download ako kanina. So sabi ko pagbalik, paglabas ay i-open natin yung camera natin. No? So para makapag-shoutout daw sila. So ayun, tara, labas na tayo. Nakuha na natin yung i-deliver natin. So ayan na, natatanaw na natin yung guardhouse. Malapit na tayong lumabas ng Marcelo Green Village. At eto, makikita natin muli si kaibigan natin na SG na nakapansin sa atin kanina na vlogger daw ba tayo. Sir, sa kabila to? Dito rin. Ayun, si kapatid natin na SG.
Tingin sticker.
Ay! Teka lang sir, walang problema dyan. Ayun oh, nakakatuwa naman oh. May mga humingi sa ating sticker kahit di pa tayo sikat.
Dalawin mo na.
<laughs> Ay, walang problema.
At may bigay ko isa.
<laughs>
Naka-open yan?
Ah, sir, ayun oh. Ayun oh, shoutout.
Hi guys!
Shoutout sa mga kaibigan natin dito sa may Marcelo Green Village. Sa mga kapwa ko dyan na baguhan pa lang na vlogger, dito kayo pumunta, mapapansin tayo rito.
Yan lang idol, patuloy mo lang yan. Walang imposible.
Oo, yun nga.
Susubok.
<laughs> Ayun. Sir, taga saan ka, sir?
Masbate. Shout out nga pala sa mga taga Masbate.
Ayun oh, shoutout po sa mga taga Masbate.
Yeah, idol, ingat ka.
Pangalan niyo, sir?
Gratil po, gratil.
Ayun, si kapatid natin, kaibigan natin SG Gratil. Ayun.
Guys, bye-bye.
Sige sir, salamat sir.
Ingat, ingat, ingat.
Salamat, thank you po.
Thank you for sticker.
Ayan sir, oh. Ayan, shout out sir.
Shout out.
Thank you sir.
So ayun guys, nakakatuwa lang kasi kahit hindi naman tayo ganun kasikat pa, ay may mga nakakapansin sa atin, may nakakapuna sa atin dahil dun sa sticker natin na nakakabit sa ating motor. Sabi nga ni SG Gratil, walang imposible. Diba? Basta pamahal mo yung ginagawa mo, gusto mo yung ginagawa mo, ituloy mo lang. No? Sumikat ka man o hindi, walang problema ron. At least nag-enjoy ka sa ginagawa mo. Salamat muli dun sa dalawang kaibigan natin na SG ng Marcelo Green Village na nakapansin na nagpa-vlog daw tayo.